Going to Murcia and heading to Mambukal Resort. Punta tayo doon at what's up guys? Welcome to my channel. Travel tayo guys. Mag-adventure tayo papuntang resort. Ayan ang kanilang entrance guys. Magbayad ka dyan ng one hundred forty. Ayan, pagpasok mo, yan, makikita mo uh, kakahuyan no forest. At park ako muna dito. Mahaba ang trip ko guys, mga isang oras siguro, pero pinoto ko na lang kasi masyadong mahaba na ang video. Ayan ang kanilang Boy Scout area doon sa taas. Akyat ka doon. Ito ang makita mo sa pagpasok mo sa Mambukal Resort. At ang pangalan ng Mambukal andun, makita mo yan. Mamaya puntahan natin ang pangalan na yan. Ang resort, ayan guys, oh, at sa kanan, kaliwa, mayroon hotels. Ayan, pagpasok mo doon, mayroon din swimming pool, may mga hot spring, at mayroon din dyan, ano guys, ng Seven Falls, pero hindi na ako pumunta dyan. Masyado nang mahaba, wala pa yung tao, wala pang tao dyan guys, kasi hindi ngayon, ano, hindi ngayon marami tao. Hmm, ayan guys, yung aga pa yan guys. Ayan. Ayan ang Mambukal. Pasok ka doon. Pasok mo doon, may ano doon, may mga magandang tanawin. Ayan. Dalawang daanan, pwede ka dumaan dito at doon man sa kaliwa at sa kanan, no. Daan ka dito. Makita mo ang Mambukal din. Papasok tayo guys ha. Papasok tayo. Hahay, papasok tayo. Ayan. Malamig na dyan guys. Masyadong maraming kakahuyan. Ayan, pagpasok mo dyan guys, may mga ano dyan, may mga rooms din dyan. Ayan guys, ano, pwede kayo mag check in dyan. O, ayan, may mga rooms. Ayan, marami dyan room, pa, paakyat doon, pataas, may mga Ayan. May ano din dyan, may massage. Gusto ka nyo mapamassage, may pamassage dyan. Gusto kayo mag hot spring, mag ano, maligo sa hot spring, sa mainit-init na tubig, mayroon din dyan. Sa ngayon, hindi pa masyadong maraming tao. No? Yan, tulay sa, dati dyan sa tulay, marami dyan mga bat, mga uh, nest ng mga ibon sa ibaba ng tulay. Kasi ayan dyan, oh, makita mo dyan sa baba, marami dyan bird. Malalaki dyan ang mga bat, mga bat bird dyan, malalaki. Yan ang suba. Papunta pa baba doon sa lagoon. Hmm, marami dyan ibon guys. Oh. Hmm. Malalaki pang mga ibon dyan, mga bat bird. Hmm, yan. Maganda dyan guys. Ayan, sa tulay na pagpasok mo dyan. Ayan. Ayan, ayan ang ano guys, ang hot spring. Maligo ka dyan, pwede. Kaya mapping ng ano, ng area ng Mambukal. Hmm. Ayan, ang area ng Mambukal. Ayan ang swimming pool. Hmm. Swimming pool. Uh, pasok mo, ayan mga malalaking mga kakahuyan. Ayan ang kanilang swimming pool dyan sa baba. Ayan, patungo dyan doon. Patungong resort doon ka sa akyat. Mayroon din mga bahay na pwede nyong rental para magstay, para magmuni-muni. Ayan ang sulfur na spring dyan, dyan mainit dyan gano'n guys. Ayan dyan oh. Pwede ka makaluto ng mga et, egg, itlog. Eh, uh, may init dyan guys. Ayan. Ayan. Kasi ano yan guys, ito parang ang sungaw ng Mount Kanlaon dyan, oh, ayan oh, mainit. Kaya mabaho ng sulfur. Ayan guys, oh yan, mainit yan. Ayan, pwede ka dyan magluto ng itlog. Yan. Hmm. Ayan, mainit yan dyan eh.
Ang ganda dyan guys. Oh. Init yan guys. Yan. Marami dyan bilyas guys. Gusto mo mag-overnight at malalaki pa. Pili lang kayo kung saan kayo magstay. Malamig pa dyan. Kasi dahil sa mga kahoy na nakashield sa lugar. So yan ang magandang bilyas. Mayroon din doon malaking bilyas doon pababa pa malapit sa lagoon. Ayan, pababa na ako guys. Oh. Oh, tingnan nyo dyan, may bilyas dito sa kaliwa. Ayan guys, malaki yan guys, nakaharap sa lagoon. Yan. Ayan ang lagoon guys. Yan na, itong lagoon. Lahat ng tubig dito dumadaan. Parang may ano, dumadaan palabas ng ang kanilang river, palabas na doon sa tulay na yan. Ayan na, may lab Mambukal. Ayan eh guys. Yan, maganda dyan guys. Pwede, pwede ka pasok dyan, pero iikot muna ako doon. Mamaya na ako papasok dyan guys. Yun. Ikot ko muna doon sa taas. Pabalik ako sa entrance. Ayan, ikot ka naman, pabalik sa entrance. Ayan. Ayan. Ito naman tayo guys, papunta doon. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Ayan, yung kaninang hotel, papasok natin yan, yan guys. Yan ang hotel. Yan, balik tayo. Dito naman tayo dadaan sa kabila ng ating hindi nadaanan. Papasok doon guys sa mga bilyas na punta natin ay yan na guys. So, yan, yan, yan ang mga bilyas na malapit, malapit sa swimming pool. Papasok na tayo dyan. Dati nag-camp kami dyan, dyan sa baba. Yan, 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 yan. Dati dyan, camping kami dyan. Dati sa linggo. Dati pa, matagal na yun. Nung high school pa ako. Lagi kami dyan nagka-camping. Pero wala pa tong mga bahay. Ngayon, marami ng mga bilyas ngayon.
Tagal-tagal na. Medyo may edad na tayo. May malaki din pinagbago. Ito na yan, yan. Ito na guys. Ang mga bilyas. Park ko na doon ang aking toys. Pin-park ko na doon. Bababa na tayo dito sa mga hagdanan. Pababa doon papunta ng river. Ayan guys. Na yan, may mga cottages nandito. Dito na malapit sa, sa river. Ayan, mga cottages na dito na. Dati sa una, wala pa to dito lang sa tabi-tabi oh. Dito lang sa tabi-tabi sa may bato. Tapos naliligo kami dito. Wala pa to tulay dati, sa mga bato lang dito bataan. Ngayon may tulay na. Ito na ang kanilang river. Ayan. May tulay na. Dati wala pa itong tulay. At malapad pa ito dati. Kahit saan kami, marami dito naliligo sa tabi-tabi ng ngayon, di ka pwede, mabawalan. Hmm. Kaya oh, ayan. Hindi na guys, no? Kita mo yan. Uh, ito na sa loob-looban ng mga, mga river, kahoy, cottage, makikita mo. Ayan. Kita mo guys, mga tao. <laughs> Ayan po to. Ayan, ayan, nasa sa tulay. Umiikot, nagbibideo. Agoy, ayun. Yan. Punta kami sa loob. Marami dyan ang cottages. Kung papasok. Ayan, para pila ka dyan. Upo. Dati pwede pa dyan maliligo. Ngayon hindi na. O, ayan na ang ating bida. Umupo. Buti wala tao ngayon. Hindi masyado magulo. Kasi kung may mga okasyon, mga Saturday sa Sunday, marami dyan tao nakaupo. Ewan ko kung pinapayagan na maliligo dyan. Eh, kasi may mga na bawal maligo. Kasi may mga bantay na dyan. Ito yung mga kabataan nandiyan pa. Oh. May nagpa-picture pa mga kabataan dyan. Kaya ako, ginawa ko, palakad-lakad na rin, sabay-sabay, tingin-tingin. <laughs> Tingin-tingin. Parang loko-loko. Ayan. Nanggugulo sa mga nagpipicture dyan. Oh, ayun. Ayun, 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 ayun. Nasa ayun na siya. Hmm. Ayun naman tayo, tulay naman tayo, punta doon sa kabila. Ayan.
Punta tayo doon sa kabila. Punta naman tayo doon. No? Papuntang lagoon sa mga cottages. Ayun lang, ayun lang makita nyo dyan. Kahoy, tubig, suba, cottages, wala na. Ayan na ating bida. Oh, may dala pang helmet. Oh, uh, punta doon sa ano, sa mga cottages. So ayan ang malaking cottages nila, oh. Kung mayroon mga event-event, pwede yan na uh, rental, oh, malaki. Mga, mga one hundred capacity siguro kayang-kaya dyan, oh. Yan. Yan, my God. Ah, malaki na ito. Kung konti na kayo, sampu, quinse, fifteen, ayan, pwede yan. Ito mas malaki. Pwede sa mga conference, uh, meeting-meeting, birthday. Yan ang suba. Ang suba nila doon kanina sa tulay, pababa dito. Yan. Pababa doon. Yan, itong, ano yan, ang lagoon. Hmm. Kita nyo? Yan. Ito maganda ito. Yan, mga twenty, kayang-kaya. Dito, ayan, ang lagoon. Pwede dyan. Dati may buting-buting pa dito. Paikot-ikot dyan. Hmm. Ngayon wala na. Hindi nila na-allow ang buting-buting dyan. Yan. Ang lagoon sa ano? Sa lagoon sa Mambukal. Yan. Hmm. Para kulang tao dito ah. O ayan, may tulay papunta doon. Yan, yan. Ganda dyan. Ganda sa upuan. Oh, ayan. Ito naman ang ating bida. Lumabas naman. Oh, tuloy-tuloy lang dyan guys. Oh, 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 ano yan. Papunta na doon sa ano, sa lagoon.
Ayan, ganda tingnan ang river. Ayan, ito na. Lumigig ang tubig. Ayan, ayan ang kanilang pool sa Mambukal. May naliligo dalawang tao. Ang ganda. Ayan. So, ayan, balik tayo sa tulay. Papunta tayo ng isang pool. Pool na malaki doon. Sa kabila. Daan naman tayo dito sa Subang. May tubig na pababa at papuntang lagoon. Ayan ang kanilang isa pang pool. Ayan, malalaki ang kanilang mga batboard. O ayan.
Ayan, lalaki. Ayan guys. Dito guys, may mga ano dito. Parang sauna. Pwede ka dito magpamasahe. Pwede ka rin dito mag dipping, dipping in the hot spring. Ayan dyan, pasok ka dyan guys, may hot spring dyan. Ito may ano ng Japanese. Ayan, pool. Ayan, pool. Ay, walang tao dito. Dito sa kabila may tao. Ayan, sa kabila, sa hot spring. Kabilang grotto. Ayan. Ayan, dito, sa dyan, yung hot spring dyan guys. Ayan, yung Mambukal. La Mambukal. Ayan guys, ang La Mambukal. Kaya kami dyan. Eh, guys yan. Pababang tubig, palabas. Yan, palabas na palabas ang tubig. No need na buksan. Nag-overflow na ang tubig sa dami ng lumalabas doon sa river. Ayan. Hmm. Punta kami sa baba. At ako'y uuwi na rin. Thank you for watching.